Hi guys! Magandang tanghali sa ating lahat. Ito naman po guys, magpapakain naman ako ng aking mga baby. Ayun po guys, hindi na sila makapaghintay. Yung dalawa doon sa kulungan na dalawa kong babae guys. Magandang magandang tanghali po sa ating lahat. Ito na po, magpapakain na po ako sa aking mga baby. Ayan po. Unahin ko muna guys yung dalawa kong babae. Kasi lagi sila guys sumisigaw. Ito po guys. Ayan po sila guys. Maghintay kayo nak. Maghintay. Oops. Ayan po. Ito sa iyo S. Oy, Lala, ito sa iyo Klay Klay. Ayan na po sila guys. Kumakain na yung dalawa kong babae. Ayan po. Ito naman ako sa mga baby kong boy. Ito guys. Ito kay Enzo. Natanghalian sila guys na kumain. Gawa sa marami pa akong ginagawa guys. Ayan po. Ito kay Toy Toy. Yung bunso ko sa lahat. Ito guys. Maghintay kayo anak. Huwag magmadali. Papakainin ko kayo. Ito guys. Kain na sila. Ba't may itim? Ayan po. Ito kay Amir. Parang marami masyado kay Abi. Bawasan ko guys. Lagay ko kay Amir na plato. Kasi si Macdo parang pakonti na yung pagkain niya guys. Eh, siya pa naman yung pinakamalaki ko sa lahat. <laughs> Ito guys, ilagay na natin ang kanilang pagkakainin sa kanilang mga plato. Ito kay Enzo guys, parang marami guys. Kasi pinakamalaki si Macdo ko guys. Sarap na sarap naman yan sila guys. Ang aking mga baby. Simutin ko guys para sayang naman. Kasi kanin ito guys. Wala tayong cameraman. Ayan po guys. Up. Ayan, sorry po guys. Sorry. Yung camera ko. Ayan. Nahulog na guys. Ang takip ng kardero. Ayan po guys, katatapos lang din. Hindi ko na po na video yung aking mga mingming na pinakain guys kasi nagwawala na po sila guys. Kasi kanina guys, hindi ko mai-open yung aking cellphone. Parang may maldi-maldi na ata ito. Eh, buti guys, bago ako magpakain ng aking mga baby, ng mga pet, ay na-open ko po guys. Ayan po guys, mga plato ng aking mga mingming. Katatapos lang nila kumain. Pagkatapos nilang kumain, yung mga baby ko naman na boy. Boy pet. Teka lang nak. Halika na Enzo. Dito ka na anak ko. Ayan. Enzo. Ano ba yan anak? Ayan po. Nahulog naman ulit ang takip ng kardero guys. Enzo, halika na anak ko. Magbihib kayo ah. Maghintay kayo. Papakainin ko kayo anak. Oh, nasa na si Enzo? Oh, ayan. Halika na, Net. Yeah. Oh, kain na anak ko. Ayan po. Kumakain na si Enzo. Ito naman si Toy Toy. Toy Toy. Ay, Toy Toy yan anak. Ayan. Amir. Ayan po, kumakain na si Toy Toy. Ayan na si Amir. Hindi na mapakali. Ayan na po sila. O, sige na. Teka lang anak ko. O, dito, Abi. Amir. Ayan na po. Kumakain na po sila, guys. Ang aking mga tabit-bit. Ngayon, si Macdo na naman. Ito po, guys. Ayan po, kumakain si Toy Toy.
Ayan po, bibigay ko na po pagkain ni Macdo. Dito ka, anak ko. Madilim dito guys kasi pinatay ko yung ilaw sa banyo. Ayan po. Ayan po guys. Kumakain na ang aking mga baby. Ayun. Ayan na po sila guys. Yung dalawa ko guys, titignan ko nga. Ay! Ubos na anak! Ayan na po guys, ubos na po yung pagkain ng aking dalawang girl. Guys, hanggang dito na lang ang aking video. Huwag sana pong kalimutan na mag-subscribe sa munting channel namin. God bless all. I love you. Bye-bye.